Jackie Lou!
Hilario!
Ate! Jackie Lou!
Huwag kang kikilos ng masama! Mamamatay ka! Baba yung baril mo! Baba!
Sige na, Jillian, sabihin mo na. Pabibilisan ko ang processing ng adoption papers mo.
Talaga?
Oo.
Hindi pwede.
Bakit?
Eh, Angelo, kung talagang gusto mong malaman ng totoo,
Anong totoo?
mabuti pa kaya eh.
Ay! Pero mababangga tayo!
Ano yung may sira? Ano ba to?
Ano ba?
Mawalang galang na nga po.
Anong ibig sabihin nito?
Ah, kidnap po ito.
Kidnap!
O, sige, baba na na. Sige, sige.
Baba!
Baba na.
Baba dyan!
O, sige, sige. Dali na yan! Dali!
Sige.
Ah, sakay! Sakay na! Pade, ballpen at papel.
Ito, tusok.
Angelo, huwag ka magpaligoy-ligoy pa, ha? Isusulat mo. Ay didikta ko sa'yo, ha?
Pare, alam ko pera ang kailangan mo. Kung yun lang, walang problema.
Bakit? May dala ka ba pera? Ha? 500,000 piso?
500? Nagbibiro ka yata.
Ikaw alam ko wala. Pero papa mo meron yan. Ha? Ikaw, kaya kang tubusin sa ganyang halaga.
Pare, hindi kami ganyan kayaman.
Oo nga naman. Sana mo malaki yun, tusok. 50 mil pa, magbibigay ka agad si Doña Star.
50 mil? Kailangan natin ng ating
Tumahimik kayo ran. Puro ka.
Pare, tusok, may palagay ko. Hindi lang ikaw may pakana nito.
Right. Hindi ka nagkakamali, sweetheart.
Belia.
Ikaw rin naman may kasalanan nito eh. Kung pumayag ka bang magpakasal sa akin noon, eh di, hindi sana kita pinag-isipan ng ganito.
Ikaw, pakakasalan ni Angelo? Eh, ni Senyorito? Eh di daig pa niya.
Ikaw na, chika. Driver ka lang, masyado kang pakialamero. Alam mo, boy, pakikinabangan natin to.
Paano?
Putulan natin tong to. Tapos, ipadala natin dun sa mga magulang ni Angelo. Sa gayon, malalaman nilang hindi tayo nagbibiro.
Wala kayong mapuputol.
Talagang may katigasan ng ulo ng mga yan. Sige, baba yan!
Ako! Angelo!
Bitiwan niyo nga ako! Bitiwan niyo ako! Uy! Bitiwan niyo sabi! Ano ba? Ano ba?
Kawawa naman si Jack.
Oo nga eh.
Kawawa naman ako. Kung kailan ko pa nakilala ang babae para sa akin.
Eh, si Jack din yun eh.
Ano?
Si Jack, yung driver mo, kapatid ko yun. Siya si Jackie Lou. <laughs>
Ako ba niloloko mo?
Hindi. Ako si Hilario, tignan mo. Oh. Ah. Ako mapapatay si ate niya. Kinakailangan makatakas na tayo.
Si Jack? Kaya pala ang lakas ng tibok ng puso ko noong nasa kotse kami.
Mamaya na drama. Ano ba? Kalagyan mo na ako rito. Dali. Dali. Oo. Dali. Ikaw naman. Oh.
Huwag na. Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ha?
Humingi ng tulong.
Ako, kinakabahan ako eh.
Kung pakalalaki ka, mamamatay kami pareho ng kapatid mo kung babakla-bakla ka. Sige na, umalis ka na.
Lalaki.
Mabuti pa yata, kunin muna yung dalawa ron para makita kung paano ko puputulan to. Sige.
Lalaki?
Oh, anin mo pa yan. Tama mo na.
Yung babae. Baka nandun! Ayun! Ando siya! Tara! Tara! Bilis!
Tayo! Saan tayo? Doon tayo!
Tayo, bilis!
Tusok! Tusok! Ano kaya ang pakiramdam ng taong ko?
Boy! Boy! Nakatakas yung babae!
Ano?
Natakasan kami, boss eh!
Paano nakatakas ang kasama mo? Paano? Ha? Sige, babayan. At puputulan ko na rin.
Ayan! Huwag ka na pumalag!
Halika, halika. Sige, yan. Sige, hubaran yan!
O sige na, tama na! Tama na! O sige, tusok. Susundin ko lang gusto mo. Susulat na ako kay na mama. Sinisiguro ko bago magdilim na sa'yo ng kwarta.
Babayad ka rin pala, ha? Pare, ballpen at papel. Talaga niyan.
Don't you worry, mga ambo. Everything yan.
Oo nga naman, tita. Huwag na kayo mag-alala, baka lalong lumala yung sakit niyo.
Magsitigil nga kayo. Apir kayo ng apir. Ay, ba't hanggang ngayon wala pa yung anak ko? Huh?
Daddy! Daddy! Daddy!
Anak ko!
Oh, why? Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako si ate! Si Angelo, papatay nila!
Phil!
Hilario! Hilario!
Yung nga ibig sabihin, lalaki ka na!
Kaya ko na ipaliliwanag sa inyo. Kailangan... Si Baldo! Si Baldo! Nasa si Baldo? Kailangan natin si Baldo! Kailangan natin sa tunay na lalaki!
Baldo? Oo?
Ano ba nangyayari dyan? Ah, Jillian! Jillian na maganda! Nakauwi ka na pala, Manay. Welcome home.
Baldo!
Baldo raw! Hoy, Mama. Betty ng beauty ko ngayon.
Bakit ano nangyari?
Sumapi sa federasyon.
Ikaw naman kasi eh. Di ba sabi nga nila, kung hindi mo sila kayang talunin, join ka na lang.
Bihira naman to eh. Ikaw pa naman to inaasahan ko. Oh.
Bakit?
Eh paano si ate? Delikadong buhay ngayon.
Ha?
Bihira oh.
Ano?
Ah, Joanna, mabuti pa puntahan natin ang mami mo. At kailangan natin tulong ng mga driver nyo eh.
Ano pang hinihintay natin? Let's go!
O tara, dali!
Let's come on.
Ano ba, Angelo? Hindi pa matatapos yan? Ang dami-dami papel yung inubos mo ka naman eh.
Tapos na yan.
Tapos na? Wait, basahin mo. Ano sinasabi?
Pwede na to.
Ayos na. Oh, sige.
Boy.
Arthur, dali mo itong sulat dito. Sa mo inspekto.
Oh.
Alam niyo na ang gagawin, ha?
Alam ko na.
Oy, tali niyo yan, ha? Oy, Angelo, ito tandaan mo. Kapag pumaltos ang sulat na yun, ha? Tapos na maliligayang araw niyong dalawa, ha? Sige, tali na yan!
Bahala ka na rin, ha?
Sige, Dad, tumawag na ako ng pulis.
Paano ka?
Kami na ang bahala rito. Tara! Ayun! Dalawa na ko, wala! Huli natin!
Tusok! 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 Yeah! Aray! Ah! Aray! Tama na! Aray ko! Tama na! Teka muna! Tira mo! Aray! Aray ko!
Mabuti. Sigurado maghihintay si Tusok sa dalawang yan. Pedro, sakay sa jeep yan. Tali nyo. Tama, tama. May dilim na. Tara.
O ayan, ebidensya yan. Ay, Mama, wag mo ko iwanan.
Magpadala ko kaya ng pera ang mama at papa niyo, senyorito.
Ewan ko, Jackie Lou.
Senyorito, Jack ho.
Alam ko na ang lahat. Nagtapat sa akin si Hilario.
Eh, mapatawad niyo kaya ako sa ginawa kong pagpapanggap, senyorito?
Kasalanan ba kung tinuruan mo ako umibig? Ang malas ko lang, nalaman ko sa ganitong pagkakataon.
Hoy! Eh, dalawa, bakit hindi pa dumarating yung inutusan ko?
Tusok, hindi madali mag-raise ng kalahating milyon. Maghintay-hintay kayo, dadating na yon.
Dali!
Hindi ka?
Tago mo, dali! Dali! Dali!
Putok yun ah! Tignan mo!
Ingat ko ah.
Boy!
Ay! Oh! Oh!
Jackie Lou!
Hilario! Ate.
Jackie Lou! Huwag kang kikilos ng masama! Mamamatay ka! Baba mo yung baril mo! Baba!
Tapos na? Takot ako eh.
Halika kayo!
Hoy! Mamang pulis ito!
Mamang pulis, oh!
Ito, oh!
Mwah! Dad, galing, no?
Ano ba? Kapatid ko yan.